Morning, Boss Jay.
Morning, Boss Jake. Unahin natin yung ano.
Kamusta? Ayun, ito update tayo kay Boss Jay dito sa Bocaue.
Wala na yung multi-po na sunod na.
Ito. Ah, sold na? Ayun.
Hindi, meron pa isang multi sa bahay.
Ah, meron ka pa isa, ayun. Ito, meron, nag-iisa na lang tong golden mo, boss.
Female, golden retriever. Isa na lang.
Ito, unahan na lang kayo dito. Golden Retriever. Quality yan. Babae pa, no?
Babae, babae ito.
Yan. Magkano isa nito, boss?
Bigyan natin ng 11 na lang, 11,000 na lang.
11 na lang.
2 months and 1 week.
O, unahan na.
4 kilo.
Unahan na lang kayo dyan, mga boss. 2 months and 1 week na yan. Yan. 11 na lang. Golden Retriever.
Next natin multi.
Ito, meron uling Maltese si Boss Jay, oh.
Pick up.
Napakaliit lang yan, oh. <laughs> Ayan, oh, teacup. Ayan. Magkano to, boss?
11,000.
11,000. Napaka-cute, oh.
2 months and a half na.
Ayan. 2 months and a half. Ayan, ang kulay nyo.
Updated vaccine in the worm sa beto.
Ang liit lang, oh. Ayun. Ano gender nito, boss?
Female.
Female pa. Yan. Magkano, boss?
11,000.
11,000 na lang. Yan.
Wala tayong lalaki, puro babae lang.
Ayun, puro babae. Ayos, ang liit lang, oh. Yan. Ito, Tika Pomerania naman, boss.
3 months and a half, 3 times vaccine from veterinary.
Kapal ang balahibo, ah. Ah. Yun.
Buhay na.
Yan, maganda na yan, mga boss. Alagaan na lang to. Yan, napakakapal ang balahibo, oh. Tika Pomeranian. Magkano to, boss?
Sa pom natin 17.
17K. Quality naman yan, mga boss. Yan. May papers ba to, boss?
Wala. Copy papers, 25.
Wala. Pwedeng pagawa, no? Yan. Ito, ganda rin, oh. Babae rin to, boss?
Lahat yan babae, wala tayong lalaki.
Ayun, puro babae pala yung dala ni Boss Jay. Oh. Ang gaganda, oh. Quality, oh. Yan. Tika Pomeranian.
Inak natin yung puting-puti.
Ito, puting-puti, oh. Tika Pomeranian, ganda, oh. Yan, 17K. Yan, may vaccine na rin yan.
17,000.
Ito, ganda rin ito.
Tatlo vaccine ito, boss ha. Tatlo vaccine.
Ayan.
Bet.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jay, PM lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Thank you, Boss Jake.
Sige, Boss Jay, ha. Yan. Good morning, Boss Patek. Ito, update tayo kay Boss Patek dito sa Bocaue Pet Market.
Morning kay Jake. Ciao, ciao.
Ito, ang dala mo dyan, Boss.
Ciao, ciao.
Ah, chow chow. Yan. Aba.
White lalaki.
Yan, babae at lalaki. Yan. Ito, babae at lalaki. Alin yung babae, boss?
Itong itim.
Ah, itong itim.
So, 6'5".
Magkano rito sa babae?
Parehas na lang presyo, 6'5 isa.
6'5". Ah, parehas lang ng presyo. Yan. Ito, taba, oh.
Ito bear type, ito lion type.
Ito yung lalaki.
2 months lang yan.
Yun. Magkano isa, boss?
6'5 isa, 6'5.
6'5 na lang. Yun.
Ah, ito.
Ito, chow chow din. Yan.
Hindi, shepherd.
Ah, Shepherd.
Ciao, ciao shepherd.
Shepherd chow. Yan, ganda.
80% na sila shepherd. Ito 7K.
Ano to, lalaki, babae, boss?
Babae.
Babae. Yan. Magkano?
7K.
7K. Yan.
German Chow.
Yun. Wala na, boss?
Ah, ito mga, ano to, Pomeranian? Ito, liliit lang ah. Tika ba to, boss? Yung isa na to? Ito, tika Pomeranian, oh. Ano, magkano rito ba sa maliit na to?
Dito 7K na lang isa.
7K na lang, tika Pomeranian.
Babae lalaki to.
Ito yung lalaki, ito yung babae.
Ito pa isang babae.
Ito pa isang babae. Bali, dalawang babae. Yan. 7K ang isa. Ito ano to, Shih Tzu?
Shih Tzu.
Ito, Shih Tzu.
4,000 babae.
4,000 babae. Yan. Ilang months na to, boss?
2 months.
2 months na yan, oh. Shih Tzu, ang cute. Princess type no, boss, no? Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Butek, PM lang kayo sa FB niya.
Mike Bulukas. Saka sa number ko, 0950-906-1796.
Yan, si Boss Butek. Thank you, Boss Butek, ha.
Thank you, Kuya Jake. Good morning.
Morning, Kuya Don.
Morning po, Jake.
Kamusta, Kuya? Ito, update tayo kay Kuya Don dito sa Bocaue.
Okay lang. Okay, dala tayo ang golden retriever dito.
Ito, ang ganda na ito, ah. Quality, ah. Ano to, boss? Babae?
Ito going 3 years old, babae.
Ah.
And then babae going 3 years old.
Ito, babae rin.
Dito, bigay ko 3.5.
Laki, no? Magkano?
3.5. Ay, ano, 8.5 pala.
<laughs> Nagulat ako sa presyo, eh. 8.5 na lang. Yan. <laughs> 8.5 na lang to. Ano to, babae rin, no?
Babae.
Yan. Ano?
Proven.
Proven na to. Ayan, hintay na lang mag-hit yan. 8.5 na lang. Unahan na lang kayo dyan.
Tapos ito, going 3 years old din.
Oh.
Yan, 1.5 na lang.
Proven na rin ba to?
Yan, plus 1, plus 4K. Ano na lang, 5K.
5K. Magkano to?
5K.
5K na lang. Ito, unahan na lang kayo dito. 5K na lang, oh. Babae pa. Hindi.
Proven na silang dalawa.
Parehas na proven. Yan. Unahan na lang kayo dyan.
Tapos may GSD pa tayo.
5K lang. Ito, boss. Ano to? German.
German Shepherd, Line.
Ah.
3 months old, complete.
Ilang months na to?
Vaccine.
Ano to? Babae, lalaki?
Ah, babae.
Babae. Yan.
Dito, bibigyan na natin 13.5.
Magkano to? 13.5 German Shepherd.
Tapos ito yung corgi female natin.
Itong corgi na to. Ah.
Female, tapos dito male.
Ah.
Yan sa male and female natin, 20K each, pag dalawa, 35.
Ah. Ayun. Ilang months na ba ito mga to? Pwede nang i-breed?
Going 3 years old na rin.
Ayun, pwede na. Itong Shih Tzu mo na to.
Yung Shih Tzu natin, 2 years old.
Ah.
Kompleto bakuna, bigay lang natin yan ng ano, 4.5.
Lavender ba to, boss? Lavender? 4.5 na lang to? Ano gender nito?
Male, 2 balls.
Male. Yan, 2 balls. Pwedeng pang stud.
Tapos meron pa tayong corgi, ay ano, Doberman.
Doberman. Dalawa. Ano mga gender niya, boss?
Parehas male, meron tayong female sa bahay. Bibigay lang natin yan ng 15K with PCCI papers.
Oo. Ayun. With PCCI. Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Don, PM lang kayo, kaya tawagan niyo siya sa number niya.
Kaya tawag lang po kayo. 0966-2574098. Popsy Dan po yung ano, FB page.
Yun. Thank you, Kuya Don, ha.
Thank you po.
Boss JC.
Morning, boss.
Eto, update tayo kay Boss JC dito sa Bocaue. Ang dala mo ngayon, boss?
May dala tayo mga poodle, deep red.
Ito, mga poodle naman. Yan. Dami, ha.
Meron tayo available, dalawang babae, dalawang lalaki. Ito yung deep red natin, oh.
Ayun, deep red. Oh, ganda ng kulay nito, oh. Solid, oh.
Ayan, mga solid talaga yan.
Magkano isa, boss?
Ito, ano na to, going 5 months.
Ah.
Ayan, bigyan na natin dito 10K isa. Dalawang babae, dalawang lalaki available natin, ha.
Ayun, 10K na lang isa, deep red.
10K na lang isa, puro deep red yan, ha.
Yan, mga poodle.
Dalawang babae, dalawang lalaki available natin.
Yun.
Tapos meron tayo dito Chihuahua, male.
Ito, Chihuahua. Ang liit, oh.
Oo. Ito.
Apple head, boss, ah.
Oh, Apple head, ayan. Going 5 months din yan.
Oo. Oo.
Diyan, bigay naman natin dyan, Boss Chick. 10K na lang din. Lalaki.
10K. Lalaki.
Oh, small size lang talaga yan, ha.
Oo, ito magandang pang stud, no?
10K na lang. Oh, ayan.
Yan.
Tapos, meron tayo dito 2 months old.
Ito, Belgian.
Belgian, Mexican line. Lalaki naman yan.
Oo.
Bigay natin dyan 8K.
Oo. 8K na lang. Belgian Malinois.
Oh, may mga, lahat ng nabanggit natin, Boss Chick, may mga bakuna na yan, ha. Saka kompleto na rin sa purga.
Ayun, may vaccine.
Ayan, wala lang papel, syempre.
Yun, ayan. Alagaan na lang.
Oh.
Ayun.
Ayan, bigay na lang dyan sa lahat ng nabanggit natin. Message nyo lang ako sa 0910-1339194. Kuya JC po, ayan.
Tapos yung FB niya.
Tapos, FB account ko, real account yung John Domingo. Profile picture ko yung Golden Retriever.
Yun. Thank you, Boss JC, ah.
Ayan, thank you, Bossik. Thank you. Good morning, good morning.
Morning, Boss Tin.
Good morning, sir. Kumusta po?
Eto, update tayo kay Boss Tin dito naman sa Bocaue.
Mukhang ng mga nakaraang araw, pa-billiard-billiard ka lang doon, sir.
<laughs> Nga.
Nakita ko ah. Kaya like ako ng like sa'yo eh.
<laughs> Lara, lara.
<laughs>
<laughs> Eto, update tayo kay Boss Tin dito sa Bocaue.
Yes po.
Ang dala mo ngayon, boss?
Bossing, meron tayong ano, meron tayong dalang bully, pocket bully.
Hmm. Ah.
Dalawa ito, actually nainiwan ko lang isa kasi medyo mabigat eh. Mag-isa lang ako ngayon eh.
Ah.
Puro sila lalaki, sir, 2.5 buwan, may mga deworms and vaccines na.
Yun, ganda ng katawan, oh, solid.
Yes. Ito, maliit lang, compact.
Ah. Magkano yan, boss?
Ang original price ko rito, Merle kasi ito eh.
Ah.
15, pero binibigay ko lang ng 9.5.
Ah. 9.5 na lang.
Ito. 9.5 na lang ha.
American Bully.
Oo.
Eto, kapatid niya, boss?
Kapatid niya to, sir. Kita mo, mas malaki oh.
Ayun. Oo. Yan.
Meron pa ako isa nito sa bahay, brindle.
Ah, meron ka pang isa.
Oo.
Yan.
Lalaki din. Ito, lalaki. Nasa bahay, lalaki rin.
Ayun, magandang pang stud.
Brindle, oo, sir. Lalaki, ano, bigay ko rito 7.5 isa.
7.5 na lang. Yan, American Bully yan, mga boss.
Oo.
Murang-mura na kay Boss Tin, ah.
Brindle. Mas mura to. Mas mura yung brindle ko.
Oo, 7.5 na lang. Yan.
7.5 isa.
Yun.
Swak na swak sa budget nyo. Pocket bully.
<laughs> Yan, 7.5 lang yan, oh. May bully ka na.
Oo.
Etong ano mo, poodle mo, boss?
Ito, sir, ano, 4 months na to. May deworms and vaccines na.
Hmm.
Toy poodle.
Toy poodle.
Triple coat.
Ah.
Triple coat toy poodle. Lalaki rin.
Ah.
Liver nose, sir.
Ah. Magkano to, boss?
Kapal, oh. 12.5 na lang.
12.5 na lang.
15 ang benta ko, bigay ko lang 12.5.
Yun.
Oh, liver nose.
Liver nose. Yan.
Malakas ang lahi nito, sir.
Paayos, ah.
Ganda to pang breed.
Yun. Eto naman, boss, ano to?
Ito, sir, ano, exotic. Female exotic.
Exotic. Inaantok, boss, ah.
Blue choco, opo. Bait yan, female.
Ah. Female. Ilang months na to, boss?
Ang benta ko rito 10. 2 months mahigit.
2 months na mahigit.
Mga 2.5 months na.
Yan.
Kapal balibo niya, kakapal pa.
10,000.
10 talaga, pero binibigay ko lang ng 5.5.
Ayun, 5.5 na lang, oh.
Mabilisan lang, sir.
Exotic yan, mga boss. Yan.
5.5 na lang, di ba?
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Tin, PM lang kayo sa FB niya.
Apo.
Yan. Thank you, Boss Tin, ah.
Salamat po, Sir Jake. Sana minsan makasama ako sa billiard mo.
Ah, okay, boss. Pagkaano, sama ka.
Joke lang.
Thank you, boss, ah.
Salamat po. Salamat.
Yan.
Ano Ate Joy? Ito, update tayo kay Ate Joy. Anong dala mo kaya ate?
Pomeranian pa rin.
Ito, Pomeranian. Ito, ang cute nito ah.
Ito babae.
<laughs> Ah, babae ito.
Ito lalaki.
Ito, lakas kumain ah.
Magpawat.
Ano, ay pawat oh.
Nauna ko muna kasi kumain yung babae.
Oh. Ito, magkano itong babae na to ate?
9,000. Sa lalaki, 8,500.
9,000, ang cute oh. 8,500 sa lalaki. Yan. Ito, ano to?
Ito, lalaki din.
Lalaki rin. Lalaki rin. Magkano yan?
7 lang.
7,000. Yan, lalaki Pomeranian. Yun. Anong contact number mo ate?
0910-987-3045.
Ayun. Ayan, kontakin nyo na lang si Ate Joy. Thank you, Ate Joy, ah.
Thank you.
Morning, Kuya Michael. Ito, may dala si Kuya Michael dito na ano.
Isa lang eh.
Saan na lang natira sa ano mo?
Oo. Isa na lang natira eh.
Pincher ba to? O ano?
Mini pincher.
Mini pincher. Ah, ubos na yung ano mo, chihuahua mo, kuya?
Babae. Oo.
Ayun.
Poste.
Mini pincher na lang yung naiwan kay Kuya Michael.
Micro.
Babae ito.
Babae.
Ilang buwan na?
8 months.
8 months na. Ganda oh, mini pincher oh.
Mini pincher. Micro.
8 months na to, boss?
Oo.
Ang liit lang, no?
Naglandi na nga eh.
<laughs> Naglalandi na pala to.
Oo, inano na. Pinalipas ko. Kasi first time eh.
Isang ano pa, no?
Isa pang, isa pa.
Maglalandi pa, no? Yan. Yan, pwede na to. Isang landi na lang. Magkano to, Kuya Michael?
6.
6,000. Ayan, una na lang kayo dito kay Kuya Michael. Yan, mini pincher. Walang dala mo, Kuya? Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Michael, yan, kontakin niyo lang siya sa cellphone niya, tawagan niyo na lang siya. Thank you, Kuya Michael, ha.
Thank you po.
Ano ba, Sean? <laughs> Kamusta, boss?
Layo na ng pwesto eh.
Naiba ka ng pwesto, ah.
Kita sa...
Ito, solid tong isa na to, ah.
Oo, oh, nasa sa dito.
Ganda ng katawan, no? Lilac, oh. Ano to, boss, lalaki? Ilang months na to, boss?
2 years na.
Taba, ah. Solid to, ah.
Quality. Yan, 35 po.
Magkano to, boss? 35K. Ilang months na ba to?
2 years na siya. 2 years.
Ah, but proven na to. Proven stud na.
Proven na. Pwede nang gamitin. Oo.
Pwede nang gamitin. Ito naman.
Meron din tayo babae. 2 years din.
Ito, babae. Maganda yung pares dito, ah.
Kapatid niya. Pwede, pwede.
Ano? Magkano to, boss?
Try ko lilac yan. Ganun din.
20, 35?
35 din. Oo.
35K. Yan. Pwede nyo pagparisin to, oh.
Tapos yung corgi.
Dalawa, oh.
Pwede, pwede. Pwede natin set yan.
Yan. Ito, corgi.
Corgi natin na babae, 7 months.
Oo.
Bigay ko na 18 na lang.
18 na lang. Yan. Itong bully na to, boss.
15-15 na lang yung mga bully ko. Parehas babae. 14 months tsaka 8 months.
Ayun. Hintay na lang pala to, no?
Hintay na lang. Waiting na lang yan.
Yan. Itong isa na to.
Ganun din. 15 na lang din, 8 months.
15 na lang. Yan. Babae rin, babae.
Parehas babae, parehas sila babae.
Babae rin. 15.
15-15 na lang yan. Mga budget meal na hinahanap dyan.
Ayun.
Tapos make sure yung stud natin, yun pa din. Si Rancho.
Ayun.
Mamaya, mag-stud tayo mamaya. Gamitin natin sila.
Ayun, mamaya mag-i-start pala si...
Umpisahan na natin mamaya hanggang linggo. Para sunod-sunod.
Yun, mag-i-start si Boss John John. Sa lahat ng mga gusto magpa-stud, pwede si Boss John John.
Pwede. Pwede po kontakin po sa cellphone number ko at Facebook.
Oo. PM lang kayo kay Boss John John.
PM lang po. Okay.
Yan. Sige, Boss John John, ha.
Thank you po. Magandang umaga po.
Morning, Kuya Jello.
Hello, good morning.
Ito, update tayo kay Kuya Jello dito sa Bocaue. Kamusta, boss?
Good morning, good morning. Good morning po.
Yan. Ba, may pusa ka na.
Ah, meron po.
Yan. Ano to, Persian?
Yes po, pure Persian doll face po.
Ah. Magkano to, boss?
Meron tayo 7,000 po negotiable.
Ah.
Meron po tayong white, tuxedo white gray po, lalaki po.
Ah.
Male po yan, nag-iisang male.
Male.
Tapos may tuxedo black po tayo, female naman.
Ah.
2.5 months po ang edad nito ah.
Ah.
Negotiable pa po yan.
Ah.
Yan.
Yan.
Negotiable po, 7,000 negotiable.
7,000 negotiable.
Ito may ginger po tayo, female naman.
Ah. Light ginger.
Yes, female.
Magkano to?
7,000 negotiable pa rin.
7,000. Yan.
May mga shih tzu po tayo, kuya.
Ito, Shih Tzu. Ang gaganda ng Shih Tzu mo, ah.
Ah.
Yan.
Bali, ito, lalaki, 6,000.
Ah. 6,000.
Ganda oh.
Ah.
May vaccine na ng deworm po yan.
Ah.
Tapos, dalawang babae.
Ah. Yan.
Yan, dalawang babae.
Ayun.
Yan, ito pa po. May mga mahogany tayo, tsaka may isang liver line.
At, ito.
Yeah.
Mahogany.
Mahogany.
Dami, ah.
<laughs> Ano, dalawang set po sila.
<laughs> Magkakapatid ba yan, boss? Ah, dalawang set. Magkano isa dito?
Bali, 6,000 negotiable din.
6,000 negotiable. Yan.
Isang lalaki, isang babae.
Yun.
Yan.
Shih Tzu. Yan.
Ito po.
Ito, liver nose po. Ang liit lang, oh.
Liver nose, napakaliit.
Princess type, no?
Princess. Oo, halos compact.
Ang liit lang nito, babae.
Babae. Babae.
Ito, lalaki.
Lalaki. Yan, lalaki.
Yan. 6'5", boss.
Yes po.
Etong chow chow.
Oh, sige po.
Magkano to, boss?
6,000.
6,000. Ito, chow chow.
Chow chow, babae. Pure chow chow po.
Ah.
10,000.
10,000.
Negotiable. Bali, lima yan sila, kuya.
Ah.
May iniwan ko lang yung dalawa.
Ah.
Babae rin.
Yun.
May mga, ano yan? Yeah.
6,000 ang isa.
10,000 po.
Ah, 10,000.
Opo.
Yan. Sa babae, 10,000 din.
10,000, mga pure na chow chow po.
Yan. 10,000.
Negotiable pa yan. May French Bulldog tayo.
Ito naman, mga Shih Tzu.
Ito po.
Maganda. Ano to, princess type, boss?
Oh, princess type po.
Magkano isa rito?
Bali, 6,000. Negotiable.
Yan. Ito naman, French Bulldog.
Negotiable.
Ba, ang ganda ng kulay, ah.
Oh. Lilac po. Ang problema nito, kung saan nakakaintindi lang, may konting bengot lang siya ng bahagya.
Ah, yun.
Pero ang magulang nito may papel.
Oo.
Compact na compact. Lilac layer.
Magkano to?
Sige, 10,000 na lang.
5,000 na lang, ah. Una na lang.
10, 10, 10.
Ah, 10,000.
10,000.
Yan. Una na lang kayo dyan, babae pa yan.
Oh, babae pa yan. Maglilimang buwan to. Complete vaccine and deworm na po yan.
Maglilimang buwan na. Yun, alagaan na lang.
Oh, napaka ano ah.
Wala na ba, kuya?
Wala na po.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Kuya Jello.
Apo.
Yan, kontakin niyo lang siya sa number niya.
0991-578-3735. Maraming maraming salamat po.
Thank you, Kuya Jello, ha.
Thank you po.
Morning, man boy. Kamusta, man boy?
Ang dala mo ngayon. Ito, ang liit nito, Mamboy, ah. Ano to?
Issue Princess Type.
Ano gender nito?
Lalaki.
Magkano to?
5,000.
5,000, liit lang, oh. Ano? Ito, ano to, Mamboy?
Issue rin. Babae.
Ah, 4,500.
4,500.
Yan. Ito, future rin. Magkano to?
4K.
4K. Yan.
Lalaki.
Lalaki. Ito, ano to mga to?
Husky, half breed.
Husky, mga upgrade.
Oo, 6'5 lang.
Ah.
Kaya may blue eyes, oh.
6'5 lang. Yon. Yan.
Oh, blue eyes.
6'5 na lang ang isa. Yan, mga husky.
Dalawang babae, isang lalaki.
Isa lang ang lalaki.
Dalawa.
Itong Shih Tzu mo na to,
Ayan, 4'5 lang.
4'5 lang, mga black and white.
Pares babae.
Pares babae. Pares babae daw to, mga boss. Ito, husky. Yan. 6'5 daw, Mamboy. Yan. Yun, sa lahat ng mga gusto mong gabil kay Mamboy, kontakin nyo lang siya sa number niya.
0992-370-1877.
Yun. Thank you, Mamboy, ha. Good morning, Boss Jeff. Ito, update tayo kay Boss Jeff.
Morning, boss Jay. Ito, meron tayong dalang mga ano, Shih Tzu Poodle, boss.
Ano to, boss? Shih Tzu? Shih Tzu Poodle. Yan.
Dalawang babae, dalawang lalaki. Ang nanay, poodle, ang tatay, Shih Tzu. Out natin, 3K lang isa.
3K na lang isa. Shih Tzu Poodle. Yan.
Mga Persian.
Ito. Ito, mga Persian. Yan.
Ito, tatlo na lang. Nakuha na isa kanina.
Aba, ayos ah. Yan, tatlong Persian. Ganda ah. <laughs> Ito, ganda na ito, tortoise.
Yan, quality. Babae.
Ah. Magkano isa, boss?
5K lang po.
5K na lang isa. Yan. Ito, ginger, oh. Yan.
Nakuha isang ginger kanina eh.
At, dalawa tong ginger na to.
Opo.
Nakuha na kanina. Yun. Meron ba, boss?
Ito lang, yun na available natin.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jeff, PM lang kayo sa FB niya.
PM lang kayo sa Facebook ko, Jeffrey Lagan. Sa page ko, Jeff's Pet House. Tapos, number ko, 0916-362-3570.
Yan, si Boss Jeff. Thank you, Boss Jeff, ha.
Thank you po.
Good morning, Ma'am Jade.
Hello, Kuya.
Ito, update tayo kay Ma'am Jade sa Jason Pet Shop. Yun, outfit check muna tayo kay Ma'am Jade, oh.
Hindi ko birthday ah.
<laughs> Para ka red lang, yun.
Naka-red lang ako.
Wala.
Good morning, update tayo. Di ba may paikot pa?
Oo, <laughs> ayos, ah. Ito, update tayo sa Jason Pet Shop. Yan. Ito, ang ganda na ito, ah, liver nose, ah.
Yes, meron tayong beaver na Pomeranian.
Oh, ganda, oh.
Yung creamy white siya, para siyang kondensada.
Oo nga, no, napakakit, oh.
Yes, brown nose, lalaki. Tapos kuya, blue eyes.
Ah.
Kuya, bigay ko lang ito ng fixed price, 12,000.
12,000 fixed price na. Ganda niya, ang cute, oh.
Yes, opo. 12K.
Yun, 12K. Yan, ganda niyan.
Teacup to small size, hindi ko guaranteed na teacup to ha, pero maliit lang to.
Ah, small size siya. Yun.
Kuya, meron tayong chow chow.
Ito, chow chow, oh. Ang cute, oh.
Compact, kuya.
Ah.
Lalaki.
Ah.
Solid blue tang.
Yun, solid lutang.
Makita nyo naman, square face siya.
Ah.
Ayan, kuya, tingnan mo kung gaano kaliit ha. Compact lang ito.
Ah.
Sa naghahanap nito, alam ko subscriber mo, kaya lang naubusan siya last 1 month ago.
Ah, naubusan.
Oh.
<laughs> Ayan, meron na si Ma'am Jade.
Available to. Bigay ko lang to ng 8,500.
Yun, 8.5 na lang.
At pag subscriber, negotiable.
Yan. Ayun, negotiable pa. Ayos ah.
Meron tayong ano, fox type.
Ito, box type na Pomeranian.
Shedding stage. Ito ay 4 months. Tingnan nyo kung gaano kaliit.
Ang liit lang, oh.
Teacup to.
Teacup.
Teacup. Lalaki.
Ah.
Ibigay ko lang ito ng fixed price, 7,500, kuya.
7,000. Yan, teacup yan, mga boss.
At syempre, meron tayong Pembroke Welsh Corgi.
Yun. Ito, corgi. Yun, wala ang buntot na, ma'am, no.
Kaya kunin mo yung envelope.
Yun. Ito, ganda na itong corgi na to, ah.
Yes. Quality, kuya.
Kamukha ni Mami Kaylum, ah.
Yes. Ito ay babae.
Yun. Ah.
Virgin. Hindi pa nanganganak to.
Ayun.
Near second hit na, kuya.
Ano? Second hit na. Ayan, basal to.
Kami na, be. Complete papers with vaccinated and red mark, kuya.
Ayun. Ayun, papaistad na lang to.
Yes, red mark.
Yan, ayun. Legit yan, mga boss. Boss, ito ang perfect.
Yes. Ayan, with vet card.
Ayun, with bed card.
Complete vaccine, complete papers, kuya.
Yun, alaga na lang, no, ma'am, no.
Yes, kuya, bigay ko ng 30K.
30K. Yan. Quality yan, mga boss.
Negotiable.
Yan. Negotiable pa.
Bagong groom lang to, guys. Tsaka napakabait nito.
Papa-stud na lang, no, ma'am, no. Quality yan, no.
Napakabait. Ito yung aso ni Queen Elizabeth.
Yun, ayos. Tsaka ni, ano, Mariko. Marika pala, Marika. Yan, ganyan yung aso ni Marika.
Meron tayong Shih Tzu.
Ito, Shih Tzu, oh, cute, ah.
Princess type.
Ah.
3 months old, female. Bigay ko na lang ng 5'5", kuya.
5'5" na lang, oh.
Mahogany with vaccine and deworm.
Yun.
Kuya, ito naman tricolor natin, lalaki.
Ah.
Bigay ko na lang ng 4'5".
4'5" na lang to, tricolor.
Vaccinated and deworm na.
Lalaki naman to.
Yes, ito female.
Yan. Male and female. Yan, maganda yan. Ito naman, ganda ng balahibo nito, ah.
Ito, kuya. Yes, bagong ligo yan.
Kapal, oh. Yan, oh.
Small size.
Ang liit lang ng buka, oh.
Yes, virgin to, kuya, ha. Near second hit na rin to.
Yun, virgin pa. Ah.
Bigay ko to ng 15K.
15K.
At pag subscriber, bigay ko 13.
Ayun, mga boss. Near to hit na yan, mga boss. Papa-stud na lang. Yan.
Kuya, ito pa isa.
Ito.
Ito on hit to.
Ito, on hit. Nag-hit na to, mga boss.
Ito, nag-hit to.
Papa-stud na lang to. Laki rin, oh. Kapal ng balahibo. Ayun.
Ayun, kuya, oh, nag-hit to.
Ayun, nag-hit na. Papa-stud na lang to, mga boss.
Yes. Ano lang to, nabasa lang po to, ha.
Ah.
Fresh to, hindi pa nanganganak, kuya.
Hindi pa nanganganak. Basal.
Fix tayo, 13K.
13K. Yun.
Yes.
Ayan. 13K yan, mga boss. Papa-stud na lang. Nag-hit na ngayon yan, mga boss. Unahan na lang. Ito naman.
Meron tayong beaver na Shih Tzu, liver nose.
Ah.
Ayan ang kulay niya, ha, lalaki.
Lalaki.
Vaccinated and deworm na rin. Ito ay 4 months and a half, kuya.
Ah. Ah.
Bigay ko na lang ng 5'5".
5'5" na lang.
Liver to, liver.
Liver nose yan, ha?
Yes, kuya.
5'5". Etong French mo, ma'am.
Ayan.
Yan, available pa din.
Oo.
Compact French, 8 months na yan, kuya.
Oo. Oo.
Brindle, bigay ko na lang ng 9.5.
9.5 na lang.
Yes, kuya.
Yan. Etong French na to, lalaki.
French natin, Chocotan, available pa din.
Ah. Ah.
15K, negotiable.
Ah. Pwede na to pang stud, ma'am?
Yes, kuya, proven.
Ayun, pwede na. Yan, proven na.
Pwede dito, ha?
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, PM lang kayo dito sa FB nila.
Pag hindi niyo ako makontak, si Kuya Jake.
Tapos,
Si Kuya Jake ang kukontak sa akin.
yan.
Thank you, kuya.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, PM lang kayo. Thank you, Ma'am Jade, ha. Good morning, Boss Dario. Kamusta, boss? Konti ibon mo ngayon, ha.
Kakati, tsaka eh, 700.
Magkano sa kakatail mo?
Ayan natin, oh, 700 lang.
700. Etong ano mo, parakit mo?
Parakit natin, 600. Pares na yan, proven.
600. Yun. Proven na to?
Oh, proven na yan. Matured na eh.
Sasalang na lang, ha.
Matured na kasi.
Yun.
Basal yan, pero matured na talaga. Salang na salang na.
Ayun, matured na. Sasalang na lang to, oh, 600. Etong perso mo, boss?
Person natin, hanggang 1.8 hanggang negotiable pa naman yung konti.
1.8 pares. Wild type ba to?
Oh, 1.8. Oh.
Wild type. Yan. Etong ano, dilute.
Dilute opaline natin hanggang 1.2. Bigay ko yan, oh.
1.2. Yun.
Matured na rin.
So, iba tong Shih Tzu na to, boss?
Season natin, 4,000. Female.
Ganda, ah. Ilang months na to, Boss Dario?
Oh, 3 months. 3 months na yan.
3 months na. Ang cute, oh. Shih Tzu. Ito, sir, ito, boss.
Oh, yeah, yung pag natin, 2 years old.
Ito, pag ilang? Ah, 2 years old na. Proven na ba to?
Oh, proven na, isang beses pa na anak yan.
Ano to, babae, lalaki?
Babae.
Ayun, babae. Hintay na lang mag-hit.
Oo.
Magkano to?
Bigay na lang, 7K.
Ha?
7K, mabilisan na yan, oh.
7K na lang, oh. Una na lang kayo dito. Hintay na lang mag-hit. Yan. Wala na, boss? Ito, may handfeed ka rin.
Mga
Ito, may handfeed rin pala si Boss Dario. Maganda, oh. Opa.
oh, palay.
Magkano rito, boss?
Palay. Eh, 300.
300 na lang isa. Opa pa yan, oh.
Isang perso.
Saka isang perso. Yan. 300 ang isa. Sa'yo rin to Shih Tzu na to, boss?
Oo.
Ito, may Shih Tzu pa dito. Yan.
Female din.
Malaki na.
Oo, 4 months, going 4 months na yan.
Magkano to, boss?
Yeah, bibigyan na natin 4 months, 4K.
4K na lang. Yan, Shih Tzu. Yan, 4K na lang yan, Shih Tzu. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dario, PM lang kayo, kaya tawagan nyo siya sa number niya. Ano number mo, boss?
0947-9916348.
Yan, si Boss Dario.
Thank you.
Maraming ibon rin yan si Boss Dario, mga boss. Thank you, Boss Dario, ha.
Lapit na ulit natin. October, magkakaroon daw.
Magkakaroon ng ano, bird show ulit.
Merch ulit.
Yan, abangan nyo yan sa October.
Makakabiti yata.
Yun. Thank you, Boss Dario, ha.
Oh. Okay, thank you. Thank you.
Good morning, kuya.
Oh, good morning. Oh, meron tayong dalang corgi.
Ito, may dala si kuya rito ng corgi, oh. Ang ganda, oh. Ah.
Oh, 2 months na.
Ilang months na to, kuya?
Meron siyang dalawang vaccine, apat na deworm. Ang paper on process.
On process na paper.
Oo.
Magkano to, boss?
28 yung babae.
Ah, sa lalaki.
25 yung lalaki.
Ayun. Alin dito lalaki, kuya?
Ito, ito.
Ah, ito. Ito, ang gaganda.
Saka ito.
Apat yan, mga boss, oh. Puro corgi.
Ayan, parang lalaki yan.
Ah, parehas lalaki to. Yan. 25K pag lalaki.
25K. Negotiable yun.
Ayun, negotiable pa yan kay kuya. Ayan, corgi. Ayan. Ito, ano to, lalaki rin to, kuya.
Ito, babae.
Ah, babae.
Dalawa.
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Oo, ayan.
Ayan, gaganda niya, no? Corgi, oh. Kay kuya. Anong contact number mo, kuya?
0921-407-6122.
Ayan. Ano pangalan mo, kuya?
Ronnie.
Ayan, si Kuya Ronnie. Kontakin niyo na lang siya. Thank you, Kuya Ronnie, ah.
Thank you, thank you.
So guys, dito ko lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!